Kahit anong gawin mo, hindi ako kakanta. Barilin mo lang ako nang hindi ka na nag-aaksaya ng panahon.
Hindi kita babarilin. Ang mga katulad mo, ang mamatay sa baril, ay karangalan. Hindi kita bibigyan ng ganyang kasiyahan. Mamamatay ka na para isang asong nasagasaan sa lansangan.
Hindi mo ako kayang takutin. Mapapatay mo ako, pero hindi mo makukuha ang gusto mo.
Hindi kita tinatakot. Gusto kong isipin mo kung anong sasabihin ng mga kaibigan mo at kakilala kapag nalaman nila kung paano ka namatay. Nasagasaan at nadurog. Parang isang hayop na walang silbi.
<laughs> Delphin, parang may dumadating na tren ah.
May sasabihin ka?
Sasabihin? Wala. Sarento! Kung sakaling makipag-intindihan ako sa'yo.
Huwag ka na magbaka sakali. Wala ka namang magagawa. Sabihin mo ang gusto kong malaman.
Sarento, sasabihin ko na!
Nakikinig ako.
Si Frankie. Si Frankie nagutos sa akin. Frankie Sanchez.
Saan ko siya matatagpuan?
Siya may may-ari ng private club sa Mirasol Avenue.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Magsisinungaling pa ba ako? Kalagan mo na ako, palapit na ang tren! Kalagan mo na ako! Sarento! Papalapit na! Sarento! Sarento! Ayoko mamatay na parang aso! Sarento!